Guys, so mga guys, nagsuklay ko guys kasi mga tanaw ko guys. So nagsuklay pa ko guys. Mga guys, guys, guys. Ah! So nagsuklay ko mga guys. So ngayon akong birthday guys. Mao pa nga akong outfit. Nakablack ang akong shirt. So mga guys. Kablack ang akong shirt ah. Totoo man. Kablack ko shirt mga guys. Basta. Ah, sobrang dilim akong kamera. So maglakaw si mama daw. Mag-ano siya, ano, akong regalo na bod. So ang akong regalo, teddy bear to. Parang, ano guys, so mga guys, dahanan ta. Kasi July 1 to. July 1. So ito ang akong regalo. So mga guys, ito! My favorite Kuromi. Hello, I am Kurumi. So na po, ba guys, so nakasulod daw. Ito guys, tang bag. So, sa daw ang sulod dito. No, tanawan ta. <gasps> OMG! Mana nga akong ganahan. Katong video ba? Video nga akong gihimo guys. So, i-like ang ako birthday nga ako guys. So, bapo. Bapo guys. Bapo guys. No. Mas pwede daw siya na abre. Pwede na lock. So, alam na ninyo ang itong water bottle. Sa mga uban eh. May ano, water bottle. And ito po, ipit. Ipit. Kita mo? Yan o, yan o. Yan. Kasi parehas sila. Mga parehas. Ito guys. Ching. Makalat na. Dami kayo guys. So, hapa ko ganahan ipalit notebook. Kasi ballpen na color color guys. So mga guys. Ma, palit ako ano ma. Atong purple na notebook ma ha. Tapos katong color na lapis ma ha. Stickers. Ma ha. So thank you ma. So mga guys, this is a video. So, dili lang ako mag-cake guys. Hindi na ako bata, mag-grade 3 na ako. So, ito ang akong bag.
Sa mga guys, ganahan ko sa akong birthday. Ito lang akong regalo. Okay na ko. At so, ito, akong kortina, ganahan ko. Gihimo ang mama. Ito pa, unlan. Sa marami unlan. Purple pa rin. Akong favorite. So, thank you watching this video. Say, like this video and subscribe. So, gusto ko wish nga ako, Lord. Sana, Lord. Wish nga ako 100K subscriber.
Dala na pa ba?
Bye-bye. Bye-bye. Oh, ouch! Oh my God. <laughs> Hindi siya mag-stop, guys. Ang akong cellphone.